Hi guys! So, meron na nga ako mga atay-atay na talagang hinanap ko talaga siya. At naghanap talaga akong saan. Hindi mo na ba ako atay-atay? Nagpahanap talaga akong saan saan kasi sobrang dami kong ganitong variety ng atay-atay before or Mayana plants. Pero na-harvest ko siya ng bonggang-bongga. But now, nakahanap na ako through Kuya Ricky, ang aming suki doon sa sa likod sa may Saint Mary's Carmen, Cagayan de Oro. Si Kuya Ricky yung driver ko. Um, driver ko talaga, suki kong driver. Ang nag, uh, inutusan ko magpuli nito. At buti na lang, meron silang ganito. Thank you so much, Kuya Ricky. At ngayon, itatanim na natin siya doon somewhere sa kung saan ko siya gusto itanim. Pero doon sa mismo pinakagusto ko talagang tanan, bawal muna kasi doon ikakasal si Mama. Doon ang reception area. But now, doon muna temporarily sa kabilang area. So, ito na po. Hakutin na ng mga tanom boys. Pero before anything else, may mga naligo na talaga dito. Hi! Taga, taga mo? Taga Puerto. Ayan sila guys. Ang, da- ang dami nila mga estudyante ba mo mga kapit ba? Tuway nag-ilis nga bagong bilat oh. <laughs> Hi! Naligo sila dito. Nari ba alimatok diha? Charot lang. So, punta muna kami doon. Dadalhin na nila doon kasi tatanim na nila. Dapat ano ha, variety variety ha. Itag dito. Same same but difference. Hindi ako makaano. Wait lang guys ha. Kasi nagko-connect ako ng speaker para mag ka-music kami dito. Dun. Ano kayang design nito? Anong design nito? Halas-halas. Ahas-ahas yung design nito guys. Paikot-ikot lang. Wala ah. Wala na. Paparamihin lang namin siya guys. Bilisan mo Britney. Ginoo ko. Yaya kay ka ha. Yan lang ang naabot ng dalawang libo.
Thousand ni tanan di ay.
fifty kasi isa eh. So, tapos na siya guys. Antayin na lang natin sila na magsanga na magsanga, tapos cut na lang nag-cut, tapos tanim ng tanim. So, next, see you next update. Guys! Sa mga gustong bumili ng lot dyan, ay bawal eh, makita. Ayan guys, kasi meron siyang binibentang napakamura lang na lupa sa may subdivision doon sa may Valencia City, Bukidnon. Miss Jerry Lee Doc, Jude and Nicaragua, baka gusto niyong bumili. Titled na po siya, walang broker, sila mismo ang may-ari. Sa may Valencia po yun, sa kamukha ni Ines Veneracion, no?
Na na magkaiyan binirasyon yung legs. <laughs> Charot lang. Guys, sa mga gusto bumili, gusto ko sana guys, pero wala man ko'y kwarta kay pahimo pa man kog pool unya. Birthday pa man ako, kasal sa akong inahan. So dinhi na lang mo sa iya, ihatag i-post na ako ang contact. Miss Jerry Lee, baka gusto mo bumili ng lot sa may Valencia City, Bukidnon. And pwede nyo gawing farm o gawing bahay or bahala kayo, basta i-post ko pa yung number ni Madam, oh, di ba? Thank you so much, Madam. Dito muna ako kasi may mga bagbilat dito. Disturbo kayo mananim ako eh.
Ayo, oy.
No, pag-asa mo.
Usa mo makita mo kagwapa Initao City.
Taga Initao?
Oh.
Mao lagi mga naong nga, oh, oh, klaro kaayo. Dollars lugait.
Wala mi kaduol sa imo tong niadto kag Initao. Diyan lang kami sa sa layo.
Ay sa bagi bash ba ko dito sa Initao. <laughs> Mga naong ninyo ha. Kamo gito ha.
Dili kami
Kamo gid ikaw gito kulot og buhok to. Charot lang. Mga plastic sila guys kasi may kamera. Kabalo ba mong disturbo mo? O sige na, picture, picture, picture na ta. Okay ha. Mga disturbo ni mga yawa oy. Hi boy! Ooh, mahumot og si Mabaho. Magamay og madako. Hi. Tanim mo na kami doon. Asa naman Ford? Ah, man to magtanom. Hi. Hello. Hello. Hi. Ayan na sila. Pamauli na mabi, kasabok pa ninyo. Magtanim sa mi. Hi, baby shark.
Baby siya.
Samag. Nag-iyaw-iyaw sila doon, guys. Medyo magulo ang aking camera. Dito natin itatanim siya. There. Hi. Mga gwapo pala doon. Diyan ba? Ibilog-bilog ba? On saan man? What, hindi ko na rin alam anong gagawin. Dito muna kaya siguro, una. Hi, boys! Ay, meron pala doon sila ni ate. Ha? Nain yung sugbahan? Adya. Ana may sugbahan gyapon dito pero kana na lang. Magsugba-sugba daw sila, guys. Bawal magsinagbot ha. Ha? Dili man ni sa Facebook. Sa YouPorn. <laughs> Dani oh, Dani. Iikot-ikot ba? Iikot sa ano, ibang variety. No?
Ano nga, puro yung puro pula muna.
Una puro una siguro yung pinaka pinaka dark brown or dark red, maroon. Yan. Ha? Pwede man putol-putulin. Yung isa ka kang ilubong, tapos putulin to mo, ilubong na po dayon. Hindi na namin alam anong gagawin dito, guys. Yan, para maganda yung view dito pag nagpicture ba. Di ba?
Eh, circle-circle lang.
Tagapa sa isa ka kahoy.
Ha?
I-cross. Dapat medyo dikit-dikit. Ito lang.
Eh, daan man yan dyan.
Pwede man sila dyan dumaan.
Hindi eh.
Pwede naman naman.
Parang mas gusto ko yung ganun-ganon, no?
Ay, eh, kuan. Eh, alas.
Parang halas siya ba? Parang maroon, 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 paikot dito. Tapos green na pod, o na, ah, ganyan.
Tapos, sunod-sunod yung lighter.
Ako na, akin, akin ang kahoy.
Ay, nanganaw na ako mapagtuloy sa ba? Hindi lang yun. Hindi po,
Siguro unahin niyo muna dito. Doon kayo, doon, doon kayo.
Kasi kung doon, laging dinadaanan.
Doon kayo, okay lang. Pasampalin ko yung mga dadaan dyan. Magde-design tayo guys ng ano, paano. Diyan.
Ito na naman po si landscape artist.
Come here. Ayan. Yan. Mag-design-design tayo guys. Kaila, yan yung sundin nyo. Sige, magsunod-sunod na. Sumbagon na mo ron. May mga bahog bilat dire guys, oh. May swimming pool kami. Ayan, oh. May mga janitor fish na rin.
Pwede ni ma-apply pag labor dira, madam?
Pandugkalon to na yung mga bilat karon diya.
Grabe ka naman.
Oh, di man gwapa mga taga-Initaw. Guys, hindi masyado maganda taga-Initaw. Sila-sila lang sa mga Tagalogait.
Ay!
Sila ni Gwen. Sila ni Gwen kasi Tagalogait.
Ay, na shout out.
Hoy, joke lang yun guys ha.
Uy, kay lami kalabas. Initaw! Shout out, Initaw!
Tama pa sige, shout out, shout out. Kamu ba? Bago ko mo ron. Mga taga-Initaw, mga taga-Lanao, mga Bogbilat.
Mulayo lang mi kay naibunal.
Kaya Gifford ka, ganun na. Aman ko si gapon. Nawala na sa balay.
Imuha to, Ford.
Sabi na gilubong mo ha. Ha? Wak-wak to siya. Tara ha? <laughs> Si Gifford. Wala si Amanda, pabalik pa.
Pa-shout out sa kong papa.
Kapoy na ko nimo!
Pa-shout out sa kong papa, be.
Ano pangalan?
Salty Uban.
Saldi Uban! Kamay kaguti. Hi sir! Imong anak na dire, grabe.
Lagan kayo.
Lagan kaayo. Wala ra ba ni nanangit sa iyang kuan?
Wala isa loy.
Wala gid nakoy anak akong dala.
Isa ra ni Ford or kanito lo?
Abi na ko dalaga ko ba.
Kumain daw.
Wala isa na.
Ah, Sir Saldi Uban. Uban na ka?
So, ano pa rin yan?
Isa ra may.
Mabubuhay pa rin siya kahit. Oo, isa lang, isa-isa lang daw.
Isa ra tanan.
Ang laki ng butas.
Abi na mo kanang isa lang. Mama mo dili lang lang konti ko na ko. Dili ko magbinyo kay mas lami ang kilaw-kilaw. Muna ninyo kay binyon mo. Isa ra ka maulti
Sundan mo.
Ako ang Dito, dito.
Dikit-dikit ba? Dikit mo pa.
Binyo?
Yan.
Naalala niyo pa mga yawa niyo? Nag-chat na mo gahapon.
Okay na. Kasi lalaki yan, di ba?
Nag-chat na gahapon after one year na may break up. Nag-send sa two days. I-send ko na akong ako ah. Hindi ko makita. Ha? Ang ako. Ha?
Okay na ni.
Oy, nga na, nga na. Ay, sa ah. Kamu ba mauli na mo dito, be? Ginoo ko. Hawa na mo, be. Mga taga-Lanao, mga taga-Inita, mga disturbo sa akong trabaho. Mo na mga naong, likayin ninyo na kay mga scammer ni sila. Charot lang, charot lang, joke lang.
Live na?
Ay, mga binigay, ah, ay, please follow the, ah, uh, ngalan niyo?
Yes! Sally Halagat Uban. Sally Halagat Uban.
Sally Halagat Uban, please, and follow, report, and block.
La Familia Trinidad.
<laughs> Ha?
La Familia Trinidad.
La Familia Trinidad, please. Puntahan niyo po ang kanilang mga vlogs, guys. Tapos, pag walang kwenta, skip niyo na lang po. Charot lang.
Grabe ka naman.
Please, supportahan niyo po. Mag-upload kayo sa Reels lagi. Kahit one thirty seconds lang, hahakot ka ng followers doon.
Yes.
Kung gusto niyo talaga ng bongga at million kaagad, i-profile niyo mga bilat.
Guys.
<laughs> Na, handagan kayo mag-like, ana. Charot lang. Charot lang. Umauli na mo, big. Ginoo ko. TikTok? Mag-TikTok daw mi guys. Kay disturbo ba ni mga giatay, oy.
Wala man ka mo kag Bohol.
Umugali, gilakay ko sa inyo nganong napa mo ni mala mo. Unsa ba ito i-TikTokon? Ah, okay, mag-TikTok daw mi. Yawa disturbo kani sila oy. Makita na akong ilok ani. <laughs> Video sa mi Ford be. Wala. Ah, okay. TikTok. Ala, basig kuan ba?
Dool or lower dool or
Ang dalan manggod. Ah, dinhi na lang dalan spikas oh. Hmm, pagka Eh, Ford, diri sa Ford ka mag-TikTok to mi Ford.
sige na. Ay, yeah, tama na.
Unsa man ang TikTok tet, ana? Balak ka, tigwang na ka. Ana. Wala ko nagahit. Unsa man ni katong anana?
Unsa di makuan ang kanang
No.
Adungan sa mo.
Dire ato background habang nagtanom sila. Turbo kay kaas bagong ta karon.
Uy, napabiya kay
Asa man?
Kaya mag-ingon na lang ko, may ako na lang mag-ingon.
Di ko kadungog. Yawa.
Pwede na. Start. <laughs>
Pumo ka kadunggan, mura tagtangaan eh.
Okay, isa-isa. Dito lang, start lang daw dito. Hinay mang doon.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six.
Dada mo ay mo pagsulod.
Um,
Ah, okay.
Ambag, ambag lang. Di ba dunggan dyan?
Di ba kadungog yun?
One, two, three, go.
Diretso naman na siya? Di ba na may adlib ba na?
One.
Ubo.
One, two, three, go!
Go! Diretso na.
Tita ta tang.
<laughs> Diretso na. Diretso na din. Pag mayon ko go, diretso na.
Ano man ang music mo ah?
Di na aman pero hinay kaayo.
Tapos sige,
Dili ka.
Go.
Go!
Tita ta da tan, ta da ti da ti da tang.
Ano sabi? Dua, double ritsa, isa pa. O kaya nga.
Again, again, left.
Pagkaba kung sumot na ba?
Ingon ako go.
Awa, uy.
Yeah. Forward ka gamay lang.
Go!
Chada chida chida chang, chada chida chida chang, chada chida chida chang, chada chi, chada chi, chada chi.
Bye-bye! Nauman ako ten minutes sa inyo ha. Kasi magpa-TikTok pod mo. ten thousand ko basta mag-promote sa TikTok. Kanya akong gusto pang TikTok ko, no. Marag mga gagmay nig mga lagay mga taga Puerto. <laughs>